Mga lima po sila under investigation. Opo.
When we say under investigation, sir, ano ibig sabihin nun? Papasok pa sila, floating?
Ano, andun po sila sa ano, no, hindi sila, they're not on duty. They are on parang preventive suspension. They are just staying in their quarters. So, whenever they...
Ay, may sahod pa. <laughs> Sir, sumasahod pa, sir.
Opo, nandun lang sila. <laughs> Opo, sumasahod pa po.
Eh, hindi nga, sir, sasahod pa?
Opo.
Ah, okay.
Pero usually pag mga ganyan, na marami-rami na rin naman ako na parusahan na ganyan.
Mm-mm.
O pang dereliction of duty or conduct unbecoming government official, ganyan, nadi-discharge po yan sa trabaho.
Ah, mm-mm. Oh, sir, ano raw ang gagawin? <laughs> Sorry, sir, ah. Ano, magtatayo ba talaga ng, ano, may party sa loob, ganon?
Eh, nagdududa nga po ako, talagang ginawa na po yan eh, kasi repeat na nga nangyari niya, matandaan niyo yung umukaupo ko pa lang.
Opo.
Di ba naman yung ano, ano ba yan, Red Horse naman.
<laughs>
Yeah. Di ba yung ano, ang dami nun.
Oo. Mm-mm.
Opo. Eh, kala naman nila, mailulusot nila. So, ayun,
Director, ibig ko sabihin, anong gagawin sa loob? May party? Ibibenta nila?
opo, ibebenta po nila yan kasi kanya-kanya silang, kumbaga, naghahati-hati sila.
Oh,
Pang-inom nila o whatever.
okay.
Opo.
Kailan pa ho ito nangyayari, Director? Nung nahuli niyo po ito first time? O may una nangyari? Ano yun? Second time ito? Or matagal nang ginagawa, nakakalusot lang?
Yung first time po na nahuli yan, nung sa ano na, sa New Bilibid Prison, nahuli sa Muntinlupa yun.
Opo niyo po. Oh. Okay.
Oo, maalala niyo yung isang truck din na ipinasok ko na ano, na mga, ang tawag doon, Red Horse.
Mm-mm.
And then ito naman, dito naman sa, nangyari naman ito sa Mindoro.
Mm-mm-mm. Opo.
So, lakas ng loob nila.
Oo nga, oo.
Eh, pero alam naman nila, mahuhuli sila eh. Kaya nagtataka ako, ba't tinutuloy pa nila yung mga ganyan?
Opo.
Lalo na ngayon, may mga gadgets tayo.
Opo. Direktor, anong kaso?
Oo.
Under investigation pero wala pa bang naifa-file?
Mapapailan po yan na ano, yung sinumpaan nila na ano, they will do their job.
Opo.
Ano po yan, na pwede po sila matanggal sa serbisyo pagka proven na ano, beyond ano, reasonable doubt, talagang guilty po sila kung mapapatunayan.
Opo. Mm-mm. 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 Mm-mm.